Mahigit 19 million pesos na halaga ng hinihinalang droga ang nasamsam ng otoridad at 6 na high-value individuals ang arestado sa magdamag na operasyon. Narito ang police report. Sa loob ng 11 oras, ayon sa PNP, 6 na individual na pawang high-value individuals ang arestado at umabot sa 19.28 million pesos ang kabuang halaga ng nakumpiskang shabu at fully grown marijuana plants. Pinuri ni Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. sa ibinahaging report ang sama-samang pagsisikap ng mga unit ng pulisya at mga katuwang na ahensya. Sa Davao del Norte, naaresto ang dalawang high value matapos ang ikinasang buy-bust operation sa Carmen. Tinatayang 575 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 4.6 million pesos ang nakumpiska at dinala sa kustodiya ng PDEA Region 11. Sa Camarines Sur, nasa kote naman ang high-value individuals kung saan na-recover ang humigit kumulang 1,050 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 7.14 million pesos. Kasalukuyang nasa Minalabac MPS ang sospek habang isinasagawa ang dokumentasyon. Sa Pasay City, sa ibinahaging report ng PNP, nadakip ng SOU NCR at PNP Drug Enforcement Group ang dalawang high-value individuals at nakumpiska mula sa kanila ang 100 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 680,000 pesos na ngayon ay isinasailalim sa forensic examination. Sa Cordillera, ayon sa report, natuklasan ng mga operatiba ang 5 tinanim na marijuana sa Kibungan, Benguet na nasa loob ng 3,710 square meters na kagubatan. Umabot sa 25,820 fully grown marijuana plants na nagkakahalaga ng 5.164 million pesos ang binunot at sinunog sa lugar. Sa Cebu City, ayon sa PNP, naaresto ng Police Station 4 ang isa pang high-value individual matapos makuhanan ng humigit kumulang 250 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 1.7 million pesos sa Barangay Mabolo. Nasa kustodiya na siya habang inihahanda ang kasong isasampa. Sa kabuuan, 6 ang naaresto at umabot ng 19,284,000 pesos ang kabuang halaga ng nakumpiskang droga.